Alam mo ba na kahit noong unang panahon pa lang, may problema na agad sa church tungkol sa mga fake teachers? May mga taong nagtuturo ng mali tungkol kay Jesus at delikado kasi nakakalito sila sa mga believers. Kaya ang isang leader ng church sumulat ng second letter para magbigay ng paalala at babala sa local church at sa mga members nito. Ang letter ay nakadirekta kay ma'am at sa mga anak mo. Pero kung iisipin, hindi lang ito personal. Ang ma'am ay symbol ng church at ang children ay ang mga believers na miyembro ng church. Ang main message ng letter ay dalawa. Una, to continue in love and truth. At pangalawa, to guard against false teachers. Sabi ng leader, ang proof na sila ay tunay na followers of Christ ay kung magmahalan sila sa isa't isa. Pero hindi love lang, kailangan may truth din. Kasi kung puro love pero walang truth, madaling maloko. Kung truth naman pero walang love, magiging matigas at cold ang faith. Kailangan balance, love and truth together. Kasabay nito, may strong warning. Huwag basta tanggapin ang mga teachers na nagtuturo ng mali, lalo na yung hindi naniniwala na si Jesus ay nagkatawang tao. Kapag tinanggap sila, para na ring nakikisama ka sa kanilang evil works. Kaya dapat maging careful at discerning ang church. Dito makikita natin na ang tunay na faith ay dapat laging may kasamang love at truth. Hindi sapat ang isa lang, dahil kung kulang, nagiging mahina at delikado ang pananampalataya. Itinuturo rin ng letter na dapat tayong maging mapagbantay dahil laging may mga maling aral na susubok linlangin tayo. Ang church ay tinawag na maging ilaw at huwaran sa komunidad. Kaya't dapat ipakita natin ang tamang teaching at tunay na pagmamahalan bilang ebidensya na kay Kristo tayo. Bilang mga believers, responsibilidad nating i-check ang bawat teaching kung ito ba ay totoo at ayon sa Bible. Dapat nating i-practice ang pagmamahalan sa kapwa believers sa pagtutulungan, pag-unawa at pag-aaruga sa isa't isa.
Kailangan din nating umiwas at huwag makisama sa mga nagtuturo ng mali dahil ang pakikisama sa kanila ay parang pagsang-ayon na rin sa kanilang kasamaan. Higit sa lahat, dapat manatili tayong faithful kay Jesus sa pamamagitan ng pagtanggap sa katotohanan at pagsasabuhay ng love sa araw-araw nating buhay. Kaya ang second letter na ito ay parang isang malaking paalala at warning. Ang message ay simple pero powerful. Continue in love and truth at huwag magpapadala sa false teachers. Kung gagawin ito ng church, mananatili silang faithful sa Lord at magiging living testimony ng liwanag ni Christ sa mundo. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe.
that we will rise again.
God bless.
I believe in the name of Jesus, amen.